Sa isang madilim na gabi sa Cavite, ang mga kalye ay tahimik at walang tao. Si Mang Tonyo, isang matandang jeepney driver, ay pauwi na mula sa kanyang huling biyahe. Habang nagmamaneho, may nakita siyang kakaibang bagay sa gilid ng kalsada, isang lumang radyo na mukhang nakatambak lamang doon. Huminto si Mang Tonyo at pinulot ang radyo. Medyo mabigat ito at may mga gasgas, pero mukhang gumagana pa. Sayang naman kung itatapon lang, isip niya. Kaya't dinala niya ito pauwi. Nang gabing iyon, inilagay ni Mang Tonyo ang radyo sa kanyang kwarto. Hindi niya ito sinubukang buksan dahil pagod na siya. Ngunit sa gitna ng gabi, nagising siya sa isang kakaibang tunog. Ang radyo ay nakabukas, kahit walang kuryente. May boses na lumabas mula rito, isang mahinang bulong na paulit-ulit na tumatawag sa kanyang pangalan. Tonyo! Tonyo! Kinabahan si Mang Tonyo pero pinilit niyang matulog ulit. Inisip niyang baka panaginip lang iyon. Ngunit gabi-gabi, ganun pa rin ang nangyayari. Tuwing hating gabi, bigla na lang sisindi ang radyo at may boses na tumatawag sa kanya. Hindi maintindihan ni Mang Tonyo kung bakit. Sinubukan niyang tanggalin ang baterya pero wala pa ring nagbago. Isang gabi, hindi na nakatiis si Mang Tonyo. Nang marinig niya ulit ang boses, sumagot siya. "Sino ka? Ano ang gusto mo?" Biglang tumigil ang boses. Ang kwarto ay nabalot ng katahimikan. Pero maya-maya, may lumabas na malamig na hangin mula sa radyo. Kasabay nito ay ang mabigat na amoy ng lupa, parang galing sa ilalim ng sementeryo. Nanginig si Mang Tonyo nang makita niyang may lumabas na maitim na kamay mula sa speaker ng radyo. Unti-unting lumabas ang braso hanggang sa balikat. Parang may nilalang na sumusubok na lumabas mula sa loob ng radyo. Nataranta si Mang Tonyo at tumakbo palabas ng kwarto. Nang sumunod na araw, wala na ang radyo. Akala niya panaginip lang ang lahat. Ngunit may nakita siyang bakas ng putik sa sahig, mula sa kanyang kwarto hanggang sa labas ng bahay. Mula noon, hindi na muling nakatulog ng mahimbing si Mang Tonyo. Lagi siyang natatakot na baka may tumawag ulit sa kanya sa gitna ng gabi. Minsan, naririnig pa rin niya ang boses na yon, kahit wala ng radyo. Lumipas ang ilang taon. Tumanda na si Mang Tonyo at hindi na siya nagmamaneho ng jeep. Isang araw, may kumatok sa kanyang pinto. Nang buksan niya ito, nakita niya ang isang batang lalaki na may dalang lumang radyo, ang parehong radyo na nakita niya noon sa tabi ng kalsada.
"Lolo," sabi ng bata, "nakita ko po ito sa tabi ng daan. Pwede ko po ba itong iuwi?" Nanlamig ang buong katawan ni Mang Tonyo. Gusto niyang sigawan ang bata na itapon ang radyo na huwag itong dalhin sa bahay. Ngunit bago pa siya makapagsalita, may narinig siyang pamilyar na boses mula sa radyo. "Tonyo, Tonyo." Nanlaki ang mga mata ni Mang Tonyo. Hindi niya alam kung ano ang gagawin. Pero bago pa siya makagalaw, biglang nagbago ang boses sa radyo. Ito'y naging mas malinaw, mas pamilyar. "Tonyo, anak, ako ito, ang iyong ina." Napaatras si Mang Tonyo, hindi makapaniwala sa naririnig. Ang boses ay talagang sa kanyang ina, ang inang namatay noong siya'y bata pa lamang. "Anak," patuloy ng boses, "matagal na kitang hinahanap. Gusto kong makausap ka kahit sa huling pagkakataon. Patawad kung natakot kita noon. Hindi ko alam kung paano makipag-ugnayan sa iyo." Lumuha si Mang Tonyo, hindi alam kung matatakot o matutuwa. Dahan-dahan niyang kinuha ang radyo mula sa bata. "Ma," bulong niya, "ikaw ba talaga iyan?" "Oo, anak," sagot ng boses. "Matagal na kitang binabantayan. Gusto ko lang sabihin na mahal kita at ipagpatuloy mo ang mabuting buhay na iyong pinamumuhayan." Niyakap ni Mang Tonyo ang radyo, umiiyak. Hindi niya alam kung panaginip ito o totoo, pero ramdam niya ang init ng pag-ibig ng kanyang ina. Mula noon, hindi na muling tumunog ang radyo. Ngunit tuwing gabi bago matulog, kinakausap ito ni Mang Tonyo. Hindi na siya natatakot. Sa halip, nakakaramdam siya ng kapayapaan, alam na kahit wala na ang kanyang ina sa mundong ito, patuloy pa rin siyang binabantayan at minamahal.